Hello guys, welcome back to my channel. At ang topic natin ngayon ay tungkol naman sa kung kayo ay nag-withdraw ng inyong ATM tapos walang lumabas na cash pero na-debit naman yung transaction sa inyong savings. So itong ituturo ko sa inyo ay personal naming experience nung aking misis wherein nag-withdraw kami noong December 27. Tapos ang sabi sa screen na sorry, unable to dispense cash nakalagay. So makikita nyo dito sa screen, ang personal experience namin na ito ay nag-withdraw kami sa Robinsons Bank. So same ATM machine lang naman din siya. So i-share ko lang sa inyo dahil first time namin na mangyari ito. Wherein alam naman namin sa company na nangyayari ito. Pero gusto ko lang maging aware dun sa iba na itong lesson na natutunan namin last December. So ito na nga, nakikita nyo itong bilog dito sa may screen. Ayan. So nag-withdraw ako ng, or nag-withdraw kami ng 10,000 nung una. Tapos walang lumabas na pera. Second withdraw ko, tinry ko ulit na 10,000, may lumabas na pera. Tapos nag-withdraw ulit ako ng 4,000. Ayan, walang lumabas na pera. So suma total po, 14,000 yung na-debit sa aming savings. Ngayon, dahil wala nang laman yung aming ATM, so hindi na kami nakapag-withdraw pa. Ngayon, nag-file kami ng complaint via customer service noong December 27 din. From the time na nag-ano to na debit. Kasi nag-check kami, nag-balance inquiry, nag-ano na siya, na wala na yung aming pera. Okay? So, ang ginawa ko or ang ginawa namin ng misis ko ay una, nireport muna namin sa branch nung ATM na in-inform namin sila. Okay? So, since may pasok pa noon, okay? So, hindi magawa nung misis ko na pumunta mismo sa servicing branch kasi ano pa yon, waste of time pa dahil mag-holiday season na. Ang ginawa namin, ang sabi naman ng taga Robinson is tumawag agad sa customer service and then nag-email kami sa kanila.
Okay? Bago kami tumawag, nag-email muna kami and explain namin kung ano yung nangyari. Then, nag-auto-reply lang si Robinson. Okay? Ang sabi, thank you for your email. Ayan. And then, we'll get back to you regarding your concern from Monday to Friday, 9 a.m. to 6 p.m. Okay? So, ang sabi, due to high volume of email, please expect to response within the next 24 to 48 hours. Okay? And you may send us a follow-up after the provided time frame. Okay? So, yan po yung laging nire-reply na auto-reply ni Robinsons Bank once na nag-i-email tayo sa kanilang customer service. Ngayon, ang ginawa namin is tumawag dito sa hotline nila para mag-file ng complaint. So, nakapag-file naman kami ng complaint via customer service at binigyan naman kami ng reference number. Ang sabi, magkakandak sila ng investigation and i-update kami kung magbabalik yung aming pera within 24 to 48 hours. So, yun yung una nilang pinangako sa amin. <clears throat> So, dumating na nga yung 24 to 48 hours. So, wala, hindi bumalik yung pera. Okay, so meaning, hindi nasunod itong kanilang auto-reply. Okay, so nag-follow up kami for the following days. So, kung mapapansin nyo sa data, okay, kung mapapansin nyo sa data, December 27 yung nangyari, okay, mag-holiday season, dahil itong last December na ito is ano na, rush hour or rush day na. Okay, so December 28 and 29, dyan, nag-follow up kami mismo sa customer service hotline nila and binigay naman namin yung aming reference number or yung ticket number na tinatawag. Okay. So, nung 29, dahil mag-holiday na kinabukasan, 30, wala nang pasok, ang sabi sa amin, kapag hindi na-resolve within 24 to 48 hours, okay, ang sabi nila, 3 to 5 banking days yung turnaround time nila para maibalik yung pera kasi wala pa daw feedback, sabi ni customer service. So, acceptable naman yung reason nila. However, syempre, as client, bad trip kasi mag-holiday season. Okay, so tatagal yung pera sa kanila. So, natapos yung holiday ng 30, 31, 1, 2, okay. Nung 3, tumawag ulit kami, wala pa rin feedback. Ang sabi, babalikan ulit daw kami kasi nasa time frame pa daw siya na 3 to 5 banking days. So, expected ko ngayong araw, January 4. Okay. January 4 ngayon.
So, binilang ko kasi kung kailan mag-i-start yung 5 working days nila, di ba? Kung nag-file kami ng 27, so start siya ng 28. So, 28 isa, 29 dalawa, tapos holiday ng 30. Ewan ko yung Sabado kung counted, pero pangatlo yung araw yung Sabado, di ba? Tapos yung 1 and 2 holiday naman, and then 3, pang-apat na araw at pang-limang araw na ngayong January 4. However, wala pa rin feedback sabi nung customer service na nakausap namin. So, doon na kami nagalit. Okay? So, ang sabi ko sa kanya, hindi naman kami mareklamong client, though nung na-check namin ang kanilang Facebook page, so marami ding mga senaryo na ganitong cases na nangyari sa amin. So, dahil sa pagre-research and pag nanonood sa YouTube channel, may mga ganitong cases. And then, meron akong nabasa na pwede nating i-escalate itong problem na to kapag hindi tayo nabigyan ng resolution ng anumang bangko sa BSP, okay, sa Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ngayon, pumunta ako sa page ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Humingi ako ng information. So, nakita ko dito na pwede ka pala mag-file ng online complaint sa kanilang Facebook page. Okay? So, i-click nyo lang get started. So, nakalagay na dito, hi, welcome to Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito yung tinatawag nilang si Bob. Okay? So, ano siya, robot siya. Siya yung magre-reply. Tapos, i-assist nila kayo. Okay? So, nakalagay dito, ayan, please do not provide sensitive account information. So, hindi ko na siya babasahin lahat. Basta kukunin lahat niya yung mga complaint mo. Okay, yung details mo, ito. Can you please describe your complaint in 1 or 2 sentences here? So, dinescribe ko kung ano yung nakalagay sa email ko. Tapos, nilagay ko din yung ticket number or yung reference number. Tapos, yung complaint ko. Okay? So, after that, binigay ko din yung attachment kasi kinuha rin nila as proof. Okay, nung ating complaint. Tapos, ayan, tinanong din nila kung ano yung ano natin, kung ano yung <clears throat> pinaka-contacted natin sa bangko nung nag-file tayo ng complaint sa kanila. Then, after that, nagbigay na sila ng reference. Okay, nung nakuha na nila lahat ng information, binigyan tayo ng reference number ni Bangko Sentral. Tapos after that, ito, nag-email sila ng hapon itong BSP dun sa Robinson. So makikita nyo ito, nakareceive agad ako ng email na nag-reply agad yung customer service. Okay. After that, nitong as of 5:56 p.m., nag-email na ngayon si customer care ng Robinson na sabi niya, this is to acknowledge your email due to high volume received, the response is taking longer than usual. Tapos, we would like to inform you that on us undispensed cash withdrawals with debited funds shall be automatically
Reversed back to your account. We thank you for your patience and understanding. So, upon na-receive ko nitong email address na ito, so nag-check agad ako ng balance or nag-check agad kami ng balance sa email. Okay? So, nakita naman namin na bumalik na yung pera. Okay? Upon checking. So, kung mapapansin nyo, nandito sa ating folder na bumalik na yung pera. Guys, ang magiging ano ko lang share sa inyo is once na nag-file tayo ng complaint, i-make sure natin yung transaction natin and bilangin natin yung kanilang binibigay na turnaround time. So, we're in ang nangyari yung transaction nung December 27, tapos ang sabi is 3 to 5 banking days. So, lumagpas na sila. Pasok pa naman sa ano, pero syempre dahil alanganing oras na, di ba? So, pwede natin i-escalate sa BSP kapag hindi tayo binigyan agad ng resolution. So, yun guys, maraming salamat. Hoping na nakatulong ako sa inyo. Tapos, comment lang kayo kung na-experience nyo din yung ganitong scenario. And payo ko lang is, huwag kayong mawawalan ng pag-asa dahil mababalik naman yan kasi syempre, alam naman natin na hard-earned money natin yung mga nasa bangko, di ba? So, yun guys, maraming salamat and don't forget to subscribe and follow din sa ating Facebook page. Maraming salamat and God bless.